Magandang araw po. Um, Officer Martires. Um, kumusta na po ang lagay ni Libby?
Um, well, she's still under observation by the doctors.
Ah, uh, sir, kailangan po namin siya makausap as soon as she's ready.
Right.
At kailangan din po niyang klaruhin ang statements niya para formal na rin na makasuhan ng may sala sa nangyari sa kanya.
Yeah.
Lalaya ko lang eh. Saglit pa lang kami nagkakasama ng anak ko. Alam mo yun, ngayon pa lang niya ako kinilala, nagkapatawaran kami. Kaya ako naghahanap ng maayos sa trabaho eh. Tapos ganito mangyayari. Ayoko nang makulong. Ayoko malayo sa kanya eh.
Kuya Pusoy, hindi ka makukulong. Ni isa po sa atin walang makukulong dahil wala tayong kasalanan. At papatunayan natin yun.
Paano? Ha? Paano? Sino ko para paniwalaan nila? Dati akong kriminal.
Pero hindi po ibig sabihin nun, gagawa kayo ng masama. Hindi pagkakamali natin ang nagde-define kung sino tayo ngayon. At kilala kita, Kuya Pusoy.
Lakas kasi ng trip ng Libby na yan eh. Lahat gagawin para makaganti kay Princess.
Paano nga ba ito nagagawa ni Libby? Di ba niya naiisip na buhay at future natin yung sinisira niya?
Kaya nga eh.
Hindi ko na rin alam bakit nagkakaganto si Libby. Ang lakas ng loob niya. Hindi ko rin ma-imagine na capable siya magbintang ng ganito.
Hmm.
Sir, hanggang kailan po ba kami huhold dito?
Sir.
Hintayin na lang natin yung investigador na kumuha ng statements ni Libby.
Pero sir, alam po namin yung karapatan namin. Kung wala kayong ebidensya laban sa amin, wala kayong karapatan na i-hold kami dito.
Mama ho.
Pero mga prime suspects kayo. In-identify kayo ng biktima. Kailangan pa rin namin kayong questionin at imbestigahan.
Nagsisinungaling nga po si Libby. Wala nga kaming kasalanan ni Kuya Pusoy.
Opo.
Lahat ng akusado, yan ang sinasabi. Hintayin na lang natin yung resulta ng investigasyon. Pagdating dito ng investigating officer, dala niya na yung statements ni Libby. Dito na magkakaalaman kung sino sa inyo nagsasabi ng totoo.
Mom. Dad.
I'm so glad you're okay na.
Sobrang nanghihina lang po yung katawan ko because of exhaustion. But I'm fine. Are you sure you're okay?
Anak, andito si Officer Martires to get your statement sa nangyari sa'yo. You okay to speak?
Um, ma'am, if you could please give us privacy.
Ano? Apo ko to. Hindi ako alis. I'm not going anywhere.
Ah, uh, ma'am?
Ako? Close kami. Ako yung support system niya. Kailangan niya ako.
Handa na po ako magsalita. I'm ready.
Um, Libby, maaari mo bang ikwento sa amin ang lahat ng nangyari?
Okay, Libby. So, recap tayo. Pagpasok mo sa inyo,
Takot na takot. Tapos sobrang pagod. Tapos sabihin ko sa kanila nakatakas ako kasi nung bumaba yung kidnapper sa car to buy something. Kapag tinanong naman nila ako kung sino, I don't know. Kasi nakapiring ako. And nakamask din yung kidnapper.
Pero, huwag na huwag mong kakalimutan yung pinaka-importante. Magagalit ka kay Sharlene, isisisi mo lahat sa kanya, okay?
Got it, Mom.
Very good, anak.
No, nung makalaya po ako, yung una ko pong naisip, kailangan ko bumalik sa bahay. Kaya, kaya tumakbo lang po ako ng tumakbo. Hindi po, hindi ako huminto hanggat di po nakakabalik sa amin. Tapos, doon ko po nakasalubong si Tita Divina. Tapos, tapos dinala po niya ako sa presinto.
Libby, you positively identified your kidnapper kanina.
Opo. Opo. Hindi ko, hindi ko makakalimutan yung itsura niya.
Kilala mo siya?
Kaibigan siya ni Princess. Super close silang dalawa.
Sabihin mo na, alam ko na kung iniisip mo.
By now, galit na sila kay Sharlene. Don't you think it's now the time for my reward na?
Sige. Anything para sa'yo, anak. Change of plan.
Kitang-kita ko si Pusoy. Sa loob ng kwarto kung saan niya ako kinulong. May, may kausap siya sa phone. Ka kausap niya yung mastermind ng kidnapping.
Sino, anak?
Si Princess.
Huh?
Huh?